So yun mga ka-South Road, magandang araw. Isang bagong panimula na naman ng ating araw, September six, twenty twenty-three. Ngayon po ay nandito tayo ngayon sa Bolbok, sa aming garahe sa Batangas Base. At uh, kung nakikita nyo itong five two four ay siya pong aking dala ngayon dahil goodbye twelve eighty-six na po yata mga ka-South Road. At so ayan po ay uh, aking tatlong araw nang naibabiyahe. So ayan, naisama ko nga po sa video ang aking mga kasamahan na naglalaba, mga ating mga konduktor.
Kaway-kaway kayo. Hoy. Kaway-kaway ang mga walang as ang mga walang asawa. At tagapaglaba.
Okay lang yan. Mag-aasawa na ako ulit.
Yan ang mga tunay na lalaki.
Mga tigasin ng Batangas.
Oo, mga tigasin.
Yo.
Sinabi maglalaba ako, maglalaba ako.
<laughs>
Sinabi ako maghugas ng pinggan, ako maghugas ng pinggan, huwag ka makulit. Sinabi nga ako maghugas ng pinggan.
Uy, huwag mo akong isali.
Nag-aaral na.
So ayan mga ka-South Road, kitang-kita natin sila po ay kanya-kanyang laba dahil mga wala pang malalayo po sa kanilang mga asa-asawa. Naalala ko po tuloy itong aking panahon sa Santa Cruz na ako stay in pa lamang dahil ako po ay ganun din, halos ganyan din ang ginagawa ko. Ah, talaga namang naglalaba, ah, sariling laba ng damit. Pero minsan kapag ah, maganda-ganda ang kinikita, eh, ipinapalaba ko na lang mga ka-South Road. So kasama na ang plancha doon. So buhay empleyado nga po talaga ano po mga ka-South Road. So ayan ngayon mga ka-South Road, dahil ilang minuto na lang hinihintay namin, ako po ay malapit-lapit nang umalis. Ta hindi ko pa ho na-check up yung aking five two four na sa ngayon ay dala-dala natin. So samahan nyo ko ta tayo ay mag-check up muna bago umpisahan ang ating daily routine ano po. Sige po, tara! At binubuksan ko na nga po mga ka-South Road ang likuran ng aking bus upang i-check up natin ang mga dapat natin check upin. So konting silip sa mga pump belt kung may higpit pa sa radiator pump belt, main pulley pump belt papunta dun sa may air compressor. So sa ngayon nakikita ko naman maganda-ganda naman po ang ating higpit ng pump belt, saktong-sakto lang at tamang-tama, pati tubig natin walang bawas sa radiator.
So yan mga ka-South Road, ang makina ng five two four. So maliit lang at mahawan dito sa likuran. So ang makina pong ito ay Hino. So na-check up ko na mga ka-South Road kung nakita ninyo bago natin patakbuhin. So mga pambelt niya masisikip. Na-check up ko na pati ang langis niyan is okay naman ho, hindi naman malakas sa langis, kaya yung dipstick niya are
Check up na langis. Hindi ko na po siya chineck up dahil kaka-check up ko lang yan kahapon. Hindi naman ho siya, ang obserbasyon ko dito hindi malakas sa langis. So mataas pa po yung level ng langis niya. So usually ang chine-check up ko dyan lagi araw-araw talaga, regularly, ay ang kanyang mga pump belt at saka basically ang tubig natin. So hindi naman din siya nagbabawas, okay siya, all goods. So ayan. So akyat na tayo. Uh, Oop, bagong map. Hindi ko pa nalilinisan ang bus na to mga ka-South Road sa labas kaya marumi. So okay naman to mga ka-South Road, itong ating gamit na Hino, ta po forty-nine seating capacity. So malaki po ang diferensya ng kanyang income pagdating sa punuan kasi siya po ay mahaba, forty-nine seater. Unlike sa hawak natin kay twelve eighty-six, forty-five seater. So ayun. Ay nako. So pwede ko na siyang paandarin para ma-warm up. Paandarin na natin mga ka-South Road. Okay, teka lang. So yun mga ka-South Road, uh, papaandarin na natin to. At uh, pang ano ko na po dito mga ka-South Road, pang tatlong araw ko na dito sa bus na to dahil ah uh, hindi ko na i-update kaagad kasi nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan dito mga ka-South Road sa base namin. Kasi dahil si twelve eighty-six sa totoo lang ay siguro buwan ko na rin pong iniintin, iniinda yung trouble niya na pagka napreno ho ay nangangarudkod, eh, sa hindi ko mawaring dahilan, ito po ay pina-job order ko lang nung nakaraan, eh, pina-check up ko. Then ang findings nga ay waiting parts, tenga, ta scam shop bushing yung problema niya mga ka-South Road, yun po ang sabi ng mekaniko. Eh ngayon di nakakasama man ng loob mga ka-South Road kasi ang sabi nila tenga, ang sabi nila waiting parts, pero nung nangyari ng pagbalik ko dito, pinalipas ko isang araw, uh, bumalik ako dito mga ka-South Road, yung twelve eighty-six, ipinabiyahe sa iba. So tinanong ko, dumating na po ba yung pyesa? Kasi pinabiyahe na sa ibang driver. So Ang sabi hindi pa raw. Niremedyohan lang daw. Ngayon di syempre ang iniisip po sa akin ng terminal manager, ako ay baka nagtotrobol-trobolan lang, nagpapatama. So ngayon mga ka-South Road, ang nangyari, ipinabiyahe sa iba. So kaya nga tinanong ko kung dumating na scam shop bushing. Kasi ang hatol po kasi nila, nung pinatrouble ko, waiting parts then tenga siya. Habang wala pa yung spare parts na hinihintay. Eh nakakasama ng loob mga ka-South Road, biglang ang sabi nila sa akin, eh ginawa naman na daw nila, niremedyuhan. So kailangan i-road test ulit, eh wala yung driver. Wala naman talaga ho ako kasi stay out ako dito sa barracks, hindi naman pa ako nag-i-stay in. Di ngayon, ipina-road test nila sa ibang driver, then at the same time, doon na rin po nila ipinabiyahe. So mga ka-South Road, nakakasama lang ng loob kasi hindi naman kasi sa lahat ng oras eh makakaantabay tayo dito sa dito sa ano mga ka-South Road, dito sa base namin sa Bolbok. Kasi stay out po ako, hati po ang oras ko sa pamilya ko tsaka dito. Pero ganun pa man mga ka-South Road, dahil dito po kasi hinihingi yung number namin, ganyan, para pagka nagkaroon ng mga ano, makokontak po kami ng mga kung ano-anong senaryo regarding kung kailangan makontak. Ngayon mga ka-South Road, ang kinasasama ko ng loob, <coughs> may number naman po ako sa kanila mga ka-South Road eh, pero kasi sino naman na po yung i-text ako na na oh, ganito ganyan, no, yung yung bus mo naremedyohan na, punta ka na dito. Eh wala po ako natanggap na ganun mga ka-South Road, kaya ang nangyari, pinabiyahe nila sa iba. Ako pa ho yung napasama, ako pa yung pinagalitan dito. So at the same time, hindi ko ho alam kung ibabalik pa sa akin yung bus na twelve eighty-six ano po. Pero kasi mga ka-South Road, yung twelve eighty-six kasi talagang sa totoo lang nakakasama ng loob dahil parang na-bypass ako, may driver, may, ako yung ako yung regular na driver ng twelve eighty-six, tapos nagkaganon, ibinigay sa iba, pinabiyahe sa iba, tapos ako ngayon tong naandito sa ibang unit. Although nakakabiyahe naman ako, wala namang problema po doon mga ka-South Road dahil nakakabiyahe naman po ako eh, yun nga lang dito sa five two four sa ibang unit. At uh, hindi natin alam pag dumating yung driver nito, syempre pwede na sa akin kunin to dahil yun po yung regular na driver nito eh. Yun nga lang mga ka-South Road at uh, parang hindi ko alam mga ka-South Road eh kung makukuha ko pa yung bus sa twelve eighty-six eh. Kasi magulo, magulo mga ka-South Road yung nangyari sa akin dito. Hindi ko alam kung ano.
Kung may mali ba talaga ako, may pagkukulang ba ako, kasi pagre-report naman. Ang gusto ko lang naman kasi mga ka-South Road, mapaayos yung bus, ma-, makondisyon yung bus natin na twelve eighty-six. Kasi si twelve eighty-six sa totoo lang, magandang bus po siya. Kondisyon ng makina, makikita niyo makina niya, walang katagis-tagas ng mga langis, magandang manakbo. Dahil naipakondisyon ko na yun, dati low power yun, wala talagang takbo yun. Ngayon maganda ng manakbo yun. Then nagkaroon lang siya ng problema nitong mga nakaraang buwan tungkol nga po sa preno na ang, wala naman po akong ibang hinangad kundi kundi mapaganda, mapa mapaayos yung bus na yon. So yun nga lang mga ka-South Road, hindi ko alam sa dito sa base namin. Ah. Ba't ganun? Ang sabi ng mekaniko sa akin, waiting parts, tenga. Ganun po kasi mga ka-South Road, sa tuwing nagpapatrouble ako sa kanila eh. Talagang gusto nila, ano agad, kahit nga hindi pa nila sinisilip yung problema, tenga agad, ganyan. Eh, ngayon, nung pag-alis ko siguro, niremedyohan nila habang wala ako. Tsaka nila ngayon ibinigay sa ibang driver. Eh, mga ka-South Road, parang ang pakiramdam ko ba pa eh, parang ano ho, parang kung kailan ho ako na regular dito sa D L T B, tsaka naman parang nag-iba yung ano, yung para bang mainit ba, parang ganun mga ka-South Road. Pero mahirap pa rin mag-ano mga ka-South Road kasi unang-una, katulad nito, pag nilabas ko tong video na to, tong hinaing ko na to, kasi mga ka-South Road, marami nang makakapanood nito. So, pero sa totoo lang, kami ho ay nagkaroon ng konting ano lang, ah, arguments ng terminal manager that time na nangyari yon, na uh, bakit ho ibinigay sa iba yung twelve eighty-six eh. Ngayon, ang sabi ho ng terminal manager, may ma-, ang dami niya pong sinasabi sa akin, kesyo kailangan ko raw magpakitang gilas muna, ipakita ko na karapat dapat ako. Ang sabi ko naman po, <clears throat> ano pa ho ba yung mga kailangan kong ipakita po sa inyo, sir? Kasi, um, straight naman po ang biyahe ko. Kung titignan niyo po yung attendance ko, straight. Halos kulang isang buwan, umi-straight po ako, walang pahipahinga yan. So ano pa po ba yung kailangan kong ipakita sa inyo? Eh wala naman po akong ibang hinahangad dun sa bus, kundi yung mapakondisyon lang, magawa yung problema dahil mahirap, preno po yun. At isa pa, nahatulan na nga ho ng mekaniko na waiting parts, tenga at ipaparada. So kasi pag sinabing ganun mga ka-South Road, matik talaga yun, huwag mong asahan na magagawa yung itetenga at itetenga yun, matatagalan po talaga yun. Hanggang sa hindi po nakakarating yung waiting parts. Yung masakit kasi talaga mga ka-South Road, sa kabila ng mga ganong narinig ko sa terminal manager na parang nire-reverse psychology pa nila ako na parang dapat ako yung mali, ako yung ano. Well, hindi ko naman po ginigiit na talagang tama ako sa lahat ng senaryo, ano po. Siguro nga baka may pagkukulang din po ako doon dahil ang sabi nga po nila dapat daw pinapollow up ko, ganto ganyan. Dapat daw ano, eh pumunta nga po ako nung dito, pinalipas ko yung isang araw dahil waiting parts eh. Ano pa ho bang aasahan ko? Di matitengga yung bus, matit mapoploating din ako. So yun ang inaasahan ko. So pinalipas ko po muna yung isang araw dahil ako po ay nag-straight na eh. So ituturing ko lang din na parang pahinga ko yun at uh, kung sakali i-rest day ganun. Ngayon nung pinalipas ko isang araw, pumunta ako dito at on the other day, pag tingin ko nakapiring na ho si twelve eighty-six palabas ng Bolbok at babiyahe na. At uh, on wheels dito yung ibang driver. <clears throat> So para lang mga ka-South Road na bypass ako. <laughs> Nakakasama lang ng loob mga ka-South Road eh. So sa totoo lang, may video pa nga po ako habang nag-uusap-usap kami nung terminal manager nung nakaraan. So siguro hindi ko hindi ko na lang po muna yun ilalabas. So siguro hayaan ko na lang po muna. Antayin natin kung ibabalik sa atin si twelve eighty-six. Kasi si twelve eighty-six mga ka-South Road, eh totoo silang malaki na rin naman po ang kinita ko sa bus na yon. At uh, isa pa, <clears throat> napamahal na rin sa akin. Kumbaga, komportable na ako doon. Nandun yung mga gamit ko. Pagkatulog ako sa Maynila, nandun yung mga pang-hygiene ko, unan ko, lahat. So, mahirap kasi mga ka-South Road din mag-adjust kapag ka nagpapalit-palit ka ng bus. Dahil araw-araw, ang hirap magtangay ng mga gamit eh. So, nakakasama lang ng loob mga ka-South Road na ganun yung nangyari. Kahit na masipag tayong bumiyahe, halos araw-araw biyahe, hindi natin alam kung ano bang dapat natin gawin eh. Issue, basta yun lang siguro mga ka-South Road. At uh, in-update ko lang din po kayo na yun nga po, nasa ibang bus ako ngayon. Taba kasi baka mamaya mga ka-South Road eh, may mga subscriber tayo dyan o mga viewers tayo dyan na naghihintay lang din dyan na mag-aalis ng kukuya o baka mamaya may makausap na na twelve akala ako ibang driver ako doon.
So ayun mga ka-South Road, pasensya na po sa inyo kung medyo nakakapaglabas po tayo ng sama ng loob ano po, dahil wala naman po tayong ibang mapagsabihan din talaga ano po, at uh, hindi rin naman po ako masyado nakikipagkwentuhan sa ibang mga empleyado rito.
Sabi ko po ngayon, pag sa bus na lang ng South Road at five two four. Ari hong five two four ay pwede ho sa akin uh, mauulit dahil may regular pong driver.
Talagang kung tutuusin eh, trabaho-trabaho lang po ako. So pasensya na po kung nakakapaglabas tayo ng sama ng loob dahil talagang mabilis lang po kasi nilang tinuldukan eh yung mga nangyaring simpleng bagay na ganun, na imbis na simpleng text lang sa akin na okay na yung bus, naremedyohan na, darating at darating naman po ako eh.
Yun lang mga ka-South Road. Sana, sana nawa mabalik sa atin ulit yung twelve eighty-six dahil kami nga po ay nag-usap namin terminal manager eh, nung bandang huli siguro medyo humupaho-paho eh, nagbanggit din naman ho siya sa akin na eh bakit ibinaba na ba kita sa twelve eighty-six?
So yun lang po. So pasensya na po mga ka-South Road.
Hindi pa naman ah. Ay, so yun, inaasahan ko lang po yun, yung salita na yun mga ka-South Road. Then anyway, syempre, para matapos yung usapan na yun, di pasensya na rin po kayo, sabi ko sa manager namin, pasensya na rin po kayo sir kung ano man, kung medyo nailabas ko lang po yung hinaing ko, ganun eh, kasi Doon lang po kasi sa salita ninyo na kailangan magpakita, magpakitang gilas ako, magpakitang gilas ng magpakitang gilas. Ano pa ho ba yung dapat kong ipakitang gilas? So nailabas ko lang po yung sama ng loob ko na yun mga ka-South Road. So sa ngayon mga ka-South Road, tuloy ang biyahe natin, tuloy ang araw natin. So babiyahe tayo, magtatrabaho po tayo para sa pamilya. So yun lang mga ka-South Road, sana gabayan tayo lagi araw-araw sa biyahe natin ng ating Poong Maykapal para sa gano'n ay ligtas po tayo lagi. So kahit po kayo dyan mga ka-South Road, yung mga bus driver, truck driver na, na, na nandito sa Pilipinas, araw-araw na biyahe at maging sa ibang bansa, sana po ay uh, gabayan po tayo pare-parehas ng ating Poong Maykapal. Nang sa gano'n ay lagi pong maayos ang ating pang-araw-araw. So ayun lang mga ka-South Road, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At uh, sana po ay uh, tuloy-tuloy lang ating suporta. So ngayon po ay araw ng Miyerkules mga ka-South Road. So umaga. So ngayon nandito pa kami sa Bolbok at maya-maya din lang ho ay kami ho ay babiyahe na. At uh, lalabas na. Pero ako ay maghuhugas muna ng bus mga ka-South Road. So yun lang mga ka-South Road, maraming maraming salamat at uh, thank you po sa inyong panonood. God bless po.
Baby, you give me ice and fire.